Hello mga kabayan! Sa video na to, ituturo ko kung paano mag-transfer ng pera mula S T C Pay papunta sa isang Saudi local bank. Madali lang ito at siguradong hassle-free. Sa tutorial na ito, malalaman ninyo kung paano mag-link ng bank account, mag-transfer ng pera at maiwasan ang mga errors at extra fees. Step one. Buksan ang S T C Pay app sa iyong mobile phone. Then dito, kung magkano yung ipapadala mo, dapat matus-, matustusan ng S T C Pay account balance mo. Ganun lang. Step two. Go to the transfer section. Okay? Itap lang natin yung local bank transfer. Then under local transfer beneficiaries, kung nakapagpadala ka na dati guys at na-save mo yung beneficiary na yon, makikita mo dito sa baba. Pero kung wala pa at hindi mo pa alam, kaya ka nandito at gusto matuto, um, itap lang natin yung transfer to new beneficiary. Step three, add bank account detail. So dito mag-fill up tayo guys. So ipa-fill up natin dito kung magkano ipapadala natin. Then yung amount na i-encode natin dito guys is exclusive for V A T and fees. Ibig sabihin guys, magdadagdag pa sila rito ng fee at saka ng V A T. So hindi lang ng four hundred yung mai-deduct sa atin expect as expected, kundi may karagdagan pang fees at saka V A T. Ang susunod natin i-fill up guys is yung bank account name or beneficiary full name. So ito yung pangalan ng taong tatanggap ng pera. Full name ng taong tatanggap ng pera. Okay? So dapat guys, hindi mali yung spelling, tama yung pagkaka-input natin. Okay? Then guys, isunod natin i-input yung I B A N or yung tinatawag na International Bank Account Number. So okay, mahaba ito guys. Dapat guys, walang mali yung pagkakasulat or pagkaka-input natin ng International Bank Account Number kasi ito yung mahalaga. So may note dito guys, your transfer will be delivered during the official working hours of the bank. So ibig sabihin, pag weekend, walang transfer na magaganap. So pag nagpapadala ka ng Biyernes, papasok yan ng Sunday. At pag nagpadala ka sa gabi, papasok yan the next day on the working hours of the bank. Then itap mo yung purpose of transfer. So mamimili ka lang guys sa purpose of transfer. Pwede na yung family and friends. Then kung gusto mong i-save ang beneficiary for the future use, halimbawa gusto mo siyang padalhan ulit on the second time around, pwede mo siyang i-save guys para diretso na, okay? Pwede mo siyang i-check or kung hindi naman, pag ayaw mo naman, pwede ka na rin dumiretso sa confirm. Then step number four, review and confirm. Okay? So kailangan natin guys i-review ang transfer summary para masisiguro natin bago natin ma-confirm na tama at walang mali. Uulitin ko lang guys ha, ito'y pinakamahalagang paalala na dapat masusing i-review yung mga detail, especially doon sa bank detail, bago ninyo i-click ang confirm para maipadala yung pera, para maiwasan yung errors. Okay? So kung tama lahat ang detail guys, itap na lang natin yung confirm sa baba.
Then dito, padadala nila tayo ng four digit PIN code. Okay, ipapadala nila guys doon sa SIM number natin link to our S T C Pay account. Okay, so maaaring makikita mo yan via notification or pwede ka rin lumabas dito at puntahan yung inbox messages natin at doon natin makikita yung O T P na pinapadala ni S T C Pay at kuhanin natin at i-enter natin dito. Your transfer has been successful. Okay, so minsan guys, kahit may thank you na, tatawag pa rin si S T C Pay para ipapa-confirm sa'yo via pressing a number. So kung tatawagan ka man ni S T C Pay guys, sundan mo lang yung instruction. Kung sinasabing press one to confirm, ipipress mo lang yung one para successful yung transfer. Okay? So ipipress mo lang yung done. So nag-reflect na guys doon sa dashboard ko from nine hundred plus, nagiging four hundred ninety-six na lang. Okay? So important reminders and tips lang guys. Ang, uh, charge pala guys is five riyal at saka yung V A T is point seven five. So yung total lahat guys na maa-add doon sa ipapadala mo from S T C Pay to bank ay five point seven five riyal. Reminders din mga kabayan, siguraduhin tama ang I B A N number at mag-check ng bank processing time para maiwasan ang delay. At yan mga kabayan ang paraan kung paano mag-transfer ng pera mula sa S T C Pay papunta sa Saudi Local Bank. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa iba pang mga helpful tutorials. Maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.